May mga nagsasabi na mali daw ang paggamit ng pangalang JEHOVA bilang pangalan ng Diyos. Ang orihinal daw na pangalan ng Diyos sa Hebreo ay walang vowel at hindi pwedeng mabigkas, kaya bakit ang JEHOVA o Jehovah ay may vowel o patinig? Tama po ang Jehovah, hindi po yan mali. Ang orihinal na pormang Tetragrammaton na pangalan ng Diyos ay nasulat nga sa alpabetong Hebreo. At ang alpabetong Hebreo ay wala rin ngang vowel. Pero hindi ibig sabihin na kung walang vowel o patinig ang Tetragrammaton ay hindi na ito binigkas o hindi na ito mabibigkas. Anong silbi na ipasulat ang isang salita kung hindi rin naman pala mabibigkas o mababasa? Hindi rin po ibig sabihin na kung walang vowel ay hindi na mababasa o hindi na mabibigkas. Ang Tetragrammaton ay siguradong nababasa at binibigkas sa panahon na isulat ito sa Biblia sa alpabetong Hebreo. Hindi lang natin tiyak ang orihinal na pagkabigkas dahil matagal nang hindi ginagamit at sinadyang huwag bigkasin ng mga Hudyo ang porma ng pangalan ng Diyos na Tetragrammaton dahil sa naging paniniwala at kalaunan ay naging tradisyon na ng mga Hudyo sa loob ng daan-daang taon na huwag nang gamitin ang pangalan ng Diyos. Ang paniniwalang masyado daw banal ang pangalan ng Diyos para bigkasin dahil iniutos nga naman ng Diyos na huwag gamitin sa walang kabuluhan ang kanyang pangalan at sino mang lumalapastangan sa pangalan ng Diyos ay papatayin. Kaya dahil sa takot, minabuti na ng mga Hudyo na huwag na lang itong gamitin. Kaya magmula noon, sa halip na bigkasin ang personal na pangalan ng Diyos, minabuti na lang ng mga Hudyo na palitan na lang ng salitang Adonai, na ang ibig sabihin ay Panginoon, at kasama na sa pagpapalit na ito ng pangalan ng Diyos at mga salin ng Biblia. Kaya bilang resulta, unti-unting nakalimutan ng mga bagong henerasyon ang orihinal na pagkabigkas sa pangalan ng Diyos. Subalit, nadiskubrehan na ipinasulat pala ng Diyos na mahigit 7,000 beses ang kanyang pangalan o ang Tetragrammaton sa kanyang salita, ang Biblia. Ibig sabihin na gusto nga ng Diyos na makilala siya at gamitin ang kanyang pangalan sa tama at magalang na paraan. Ganun pa man, ipinagpalagay ng ibang scholar na ang pagbasa sa Hebreong pangalan ng Diyos na Tetragrammaton ay Yodhe Vavhe. At hindi nga tiyak kung tama o mali ang pagkakabigkas nito. Subalit hindi ibig sabihin, bagaman hindi nga tiyak kung mali o tama ang pagkabigkas ng Yodhe Vavhe, ay mali na rin ang Tetragrammaton na Hebreong pangalan ng Diyos. Tama pa rin po ang pormang Tetragrammaton. Tandaan, mahigit 7,000 pare-parehong porma ng Tetragrammaton ang nakasulat na. Kaya walang duda dahil sa pagkakapare-pareho with consistency, tama po ang mga ito.
Kalaunan, naisalin ito bilang Jehovah, meron din namang Yehovah, at dahil nagkaroon nga ng pagbabago ang Hebreong lingwahe at alpabeto matapos ang 70 taon ng pagkadestiyero ng kanilang lahi sa Babylonia, ay hindi nga napanatili ng mga Hudyo ang orihinal na lingwaheng Hebreo. Subalit, dahil nilayon din naman ni JEHOVA na mabasa ito ng buong sangkatauhan na hindi naman nagsasalita ng Hebreo, kaya minabuti niyang maipasalin din ito sa iba't ibang mga lingwahe gaya ng Grego, Latin, German at iba pa. Kaya nagkaroon din ng iba't ibang porma ang pangalan ng Diyos depende sa lingwahe ng alpabeto na isinasalin. Parehong salin sa wikang Ingles ang pangalang Yahweh at Jehovah. Subalit mas pinapaboran ng mas maraming Bible scholars ang Jehovah kaysa Yahweh at Jehovah din naman sa lingwahe ng Tagalog at Cebuano. Ang letra por letra ang pagsasalin ng pangalan ng Diyos sa ibang lingwahe at alpabeto ay tinatawag na transliteration. Pero ang tanong, mali nga ba ang saling Jehovah dahil nagkaroon nga ng vowel o patinig? Hindi po yan mali. Tama po yan. Gaya ng nabanggit na, hindi komo walang vowel ang alpabetong Hebreo ay hindi na nabibigkas noon ang pangalan ng Diyos na Tetragrammaton. Binibigkas pa rin po ito na para bang merong ng vowel o patinig. Kaya bakit mo babawalan na gumamit ng vowel o patinig ang alpabetong Ingles at iba pang mga alpabeto kung saan isinasalin ang pangalan ng Diyos, kung gano'n naman talaga ang pagkakalikha ng mga alpabetong ito? Mula nung maisalin sa wikang Ingles ang pangalan ng Diyos, ay talagang Jehovah na ang ginamit ng mga scholar at hanggang sa kasalukuyan sa panahon natin. Hindi maikakaila, Jehovah talaga ang nakasanayan at nag-iisang pinapaborang salin sa Ingles ng pangalan ng Diyos. Jehovah sa Tagalog at Cebuano. Hindi naman bawal gumamit ng Yahweh, Ayova, Yahuwah, Jehovah, at iba pa dahil ang mga salin din naman na mga ito ay pangalan din naman ng Diyos sa pormang Tetragrammaton sa orihinal na alpabetong Hebreo, patungo sa makabagong banyagang lingwahe kung saan ito isinasalin. At iisang persona lang naman ang tinutukoy nito, ang nag-iisang Diyos sa universo na si Jehovah. At dahil pare-pareho natin ginagamit ang Ingles, Cebuano at Tagalog, kaya Jehovah o Jehovah ang tamang gamitin bilang pangalan ng Diyos. Matagal na sanang nawala ang pangalan na ito ng Diyos dahil sa pagsisikap ng mga kaaway na tanggalin sa mga salin ng Biblia ang banal na pangalang Jehovah. Subalit dahil ang kahulugan mismo ng pangalang Jehovah ay Pinangyayari niyang maging, o sa English, He causes to become. Ang ibig sabihin, walang kahit sino man ang makakapigil sa kanyang banal na layunin. Kaya pinangyari niyang makilala siya bilang Jehovah o Jehovah at mananatili ang kanyang banal na pangalan magpakailanman. Sinasabi ng Isaiah 45:5, "Ako si Jehovah at wala nang iba. Walang ibang Diyos bukod sa akin."